Paano maiuuwi dating Pangulong Rodrigo Duterte dito sa Pilipinas?
Alam mo, kung ako ang isa sa mga abogado ng Pangulong Duterte, ang una kong iisipin ay yung kanyang kapakanan pangkalusugan. Alam naman natin na ang kanyang kalusugan ay nasa kalagayan na, na tinutulungan palagi. Yung kanyang pag-upo, paglalakad, pagtayo. Nakita ko talaga up close. Ang huli, nagkita kami sa Hong Kong. Halos ganon. Nakapagsasalita nga siya. Ngunit yung kanyang physical na kalagayan, talagang alam ko na meron siyang dinaramdam. Ngayon, yun ang priority ko. Sapagkat bilang isang abogado, ititingnan ko unang-una yung kapakanan ng aking kliyente. Nakikita ko na at nabasa ko naman sa tuntunin ng I C C, sa Rome Statute, na merong provision doon na kung saan ay makakahiling ako ng interim release pending uh, trial. Habang hinihintay yung actual na paglilitis, napakinggan ko na yung palang susunod na date ng trial ay September pa. Sa makatuwid, napakalayo. Ang tanong dito, kailangan ba siyang patuloy na nakadetain doon habang hinihintay niya yung date? Eh, ang, ang pinag-uusapan natin, yung uri ng kanyang kalusugan ngayon. Kaya yun ang uunahin ko. Nandun naman sa provision ng kanilang tuntunin. At kapag yun ay nagawa ko, mapipilitan ang korte na ripasuhin yung mga kondisyon na ibinigay ng prosecutor kung paano siya ay hiningan ng warrant of arrest. Kasi mandatory na kapag merong uh, humingi ng temporary or provisional release, mapipilitan ng korte na reviewin niyang mabuti, ripasuhin niya yung mga ibinigay ng prosecutor na mga kondisyones kung bakit kinakailangan siyang maaresto. Halimbawa, sinasabi doon na maaring hindi siya makipag-cooperate kaya natin siya inaaresto. O maaring ma-endanger yung proceedings, yung investigasyon kung hindi natin siya arestuhin. Sa kalagayan niya ngayon, baka hindi na nananaig yung kondisyon na yun. Marireview ngayon. Ngayon, kapag hindi na-satisfy ang korte sapagkat alam niya na ang kondisyon na ito hindi na umiiral, pwede siyang i-release ngayon with or without condition. Kahit na halimbawa sabihin na, o sige, re-release kita, pero bibigyan kita ng kondisyon. Marami kasing kondisyon na pwedeng ibigay yung korte. Nasa tuntunin din nila eh. Halimbawa, sabi niya, oh, huwag kang pupunta sa lugar na pinagbabawal namin pumunta ka pagka ikaw ay nakauwi na. Mananatili ka lang sa lugar na gusto naming nandun ka. Huwag kang makikipagkita doon sa mga witnesses o kaya doon sa mga nabiktima. O kinakailangan kang mag-post ng bond. Eh, hindi ka pwedeng gumawa ng mga professional activities na aming i-specify. Mga ganong kondisyon. Ipilitin ko na satisfy yun para lang maiuwi ko ang dating Pangulo.
Legal ba at tama ba na siya ay inaresto?
Dito. Sinabi niya na ang pag-aaresto ay isinagawa ng ating pamahalaan bilang pagtugon o compliance uh. sa obligasyon ng ating bansa sa Interpol. Sa mga tweet, kung Interpol pala ang kumausap sa ating pamahalaan para maisagawa yung pagsiserve ng warrant of arrest, iniisip ko dapat yung Interpol representative ay nakita ko.
Sino ba dapat ang Interpol representative?
Kasi dapat sana yung nag-i-interview, tinanong siya, kayo po ba ay miyembro ng Interpol? Kayo po ba yung kinasangkapan ng Interpol? Pero kung napakinggan mo yung dalawa na nagsasalita, itong General Torre at saka itong General Fajardo, silang nagsabi na nakiusap yung P C T C sa kanilang Chief P N P na bigyan sila ng police security and assistance. P C T is Philippine Center on Transnational Crimes. Ngayon,
So sila yung parang may jurisdiction.
sila dapat, sapagkat sila yung local counterpart ng Interpol.
Oo.
Kung totoo na tayo ay tumugon lamang alang-alang doon sa ating obligasyon sa Interpol, bakit hindi yung representative ng Interpol na counterpart niya dito sa ating bansa, yung head ng P C T C, ang nagsasalita? Sa tanong mo kasi, kung legal o hindi, paano magiging legal kung hindi naman siya nag-serve ng warrant? Paano magiging legal kung hindi man lang nakita na dala-dala niya yung physical, yung hard copy ng warrant of arrest? So walang nakapagpakita habang ang Pangulong Duterte ay inaresto nung dumating siya, ganap yatang alas nuwebe pasado ng umaga. Ibig ba sabihin, madiditini mo ba ang isang tao nang wala kang inihain sa kanya o ipinresinta sa kanya na kapirasong papel na kung tawagin ay warrant of arrest? Yun ang unang tanong ko, paano naging legal? Pagkatapos, ang gusto ko sabihin, kung talagang merong warrant of arrest na dumating, yung head ng P C T C ang dapat na nag-serve ng warrant sa Pangulong Duterte. O yun din ang tanong ko, bakit wala? Yan ang gusto kong itanong eh.
Mm. Sino ba yung head ng P C T C na yan?
Ang pagkakaalam ko sa huling check na aking ginawa ay is a former general by the name of Anthony Alcantara. Tingnan mo yung website ng ano ng P C T C.
Oo.
Siya yung executive director. Ang gusto kong makita para maging legal, para maging legal, sapagkat we did this in compliance with our obligation to the Interpol.
Sila yung authorized. Oo.
Considering the P C T C is the local counterpart, bakit ang pinaka-importanteng tao na kinakailangang mag-serve ng warrant ay wala? At yung tao din na siyang dapat na nagbasa ng Miranda warnings sapagkat siyang nagsiserve ng warrant ay wala din.
Illegal ang pagkakahuli kay Pangulong Duterte.
O eh, hindi nga nasunod eh. Alam mo kung bakit? Sapagkat merong isang kaugnay na responsibilidad sa ilalim din ng tuntunin ng I C C na sa aking palagay ay pilit nilang itinanggi. Ito yung Article fifty-nine.
Which is
Ang isang tao na inaresto dito sa lugar, sa custodial state, ang custodial state is Pilipinas, dahil taga rito ang ating Pangulong inaresto. Sinasabi doon na the arrested person should be delivered promptly to the competent judicial authority. Sa maliwanag na pananalita, yung competent judicial authority, korte ng ating bansa. Kumo yung kanyang sinakyan at nang siya'y lumapag ay Pasay City, dapat sa R T C ng Quezon City, dinala ang Pangulong Duterte. Ito yung na, hindi. Oh, yan, yun ang nakalagay sa Article fifty-nine. Eh. Competent Judicial Authority of the Custodial State. Sinong custodial state? Pilipinas.
Philippines.
Sino yung nakakasakop ng Pasay City? Regional Trial Court, Pasay City. Yun ang sinasabi ng batas. Bakit hindi dinala sa R T C ng Pasay City para sa ganon ay madetermina natin ang tatlong bagay na may kinalaman sa kanyang karapatan? Una, kinakailangan nating masuri, kaya kailangan ng korte. Ang korte lang ang pwedeng magsuri kung yung warrant of arrest ay aplikable sa kanya. Pangalawa, kung yung pagsaserve ng warrant ay nasunod ang proseso. Pangatlo, kung ang kanyang mga karapatan ay na-observe. Ngayon, kung hindi dumaan sa R T C ng Pasay City sapagkat diniretso sa Villamor Air Base, korte ba ang Villamor Air Base?
Hindi.
Ano yun? Military base. Talagang abduction, kidnapping, interrelated. Hindi mo ba itatanong, sino ang nagdala sa kanya? Sino ang sumama sa kanya para dalhin siya sa Netherlands? P C T C?
Hindi.
Sino?
Sino ba nagdala sa kanya?
May nakita ko litrato eh, nakasama doon. Bukod kay Attorney Medialdea, yung dati nating Executive Secretary, ang nakita kong sumama sa kanya para sigurong yun ang inakala nila na P C T C. Hindi eh. Yung nagpunta sa kanya na sumama sa eroplano hanggang sa maihatid sa Netherlands ay yung ambassador ng O S E T C.
Ano yung O S E T C?
Ang O S E T C is the Office of the Special Envoy for Transnational Crime. Hindi siya Interpol. Bakit siya yung sumama? Bakit hindi si General Alcantara? Pero may kaugnay na argumento eh. Ang sabi ng mga iba, hindi raw kinakailangan gamitin yung Article fifty-nine sapagkat ang ating bansa ay nag-withdraw na raw sa Rome Statute. Tama naman, di ba? Okay. E di ganito yung tanong ko sa kanya. Kung tayo'y nag-withdraw na, ba't nag-issue pa kayo ng warrant of arrest? The pendulum swindles both ways. Napakasimple. Hindi totoo yung argumento na yun.
And kinaso po kay President Duterte ay
Indirect co-perpetrator of crime against humanity of murder.
yun ang eksaktong ikinaso sa kanya.
Mm-hmm. At binasahan siya ng demanda na kung tawagin natin sa termino natin, arraignment sa ating local jurisdiction. Anong itatanong mo tungkol sa pagkakabasa ng kanyang charge? Ano po ba yung extent ng charge nung siya'y basahan? Ano po ba yung pagkakasala daw? Yung arraignment kasi, babasahan ka ng formal. R D R, binabasahan kita ngayon. Ito ang mga charges sa'yo ng mga mamamayang Pilipina.
Yan, arraignment.
Pilipino. Yeah, arraignment.
Oh.
Binasahan siya. Nakakapagtaka, nung hindi pa napunta nga sa The Hague ang Pangulo, ang kanyang mga detractor sa ating bansa, palagi nilang sinasabi halos araw-araw, ang napatay sa kanyang uh, war against drugs, thirty thousand individuals. Alam mo kung ano binasa sa kanya ron?
Ano?
Apat na tatlong tao daw ang napatay. Yung nineteen ay pinatay ng mga D D S nung siya ay mayor pa. Yung iba ay panahon ng kanyang pagiging pangulo. Yun ay pagitan ng Nobyembre twenty eleven hanggang September twenty nineteen or a span of eight years.
Eight years.
Sa makatwid, kung forty-three ang alleged na biktima ng droga in a span of five years, ay eight years, ibig sabihin, limang namatay sa loob ng isang taon.
Hmm.
Pero ang crime na, na siya'y binasahan is crime against humanity of murder. Nakalimutan nila, ang Mamasapano, apat na apat ang namatay sa loob lamang ng isang araw. Yung Maguindanao Massacre, natatandaan mo ba kung ilan ang namatay sa loob ng isang araw?
Ilan po?
Mahigit fifty, fifty-three yata, fifty-two. Wala man lang isa na nakaisip na dapat merong nagsuplong sa I C C. Isang araw, fifty-two. Isang araw, forty-four. Si Pangulong Duterte allegedly ay nakapatay sa kanyang kampanya laban sa droga, forty-three in a span of eight years. Yun. Hindi naman natin sila masisi sapagkat sa bilis ng pangyayari, mahal nila ang Pangulong Duterte sapagkat alam nila Ang tanging kasalanan lang, kung matuturing nating kasalanan, ay yung kanyang naisip na paraan para iligtas ang kanyang bansa doon sa panganib na dulot ng droga na malala na na nakita niya sa kanyang panahon. Sa kanyang maraming pagsasalita, sinabi niya, kailangan kong iligtas ang mga pamilya, ang mga mamamayan sa harap ng napakalaking panganib na yan. Ang kaligtasan nila, ang kanilang kapakanan, ang kanilang kinabukasan, ang katahimikan, ang kumpiyansa nila sa pamahalaan ay importante sa akin. Ito ang nalalaman kong paraan sapagkat alam ko na kapag hindi ko nasugpo ito, ito na ang magiging daan kung paano babagsak ang ating bansa. Yun ang kanyang pananaw ng panahon niya. Siya lamang ang merong karapatan na humusga ayon sa kanyang pagkakaintindi sa sitwasyon ng ating bansa. Wala tayong magagawa. Siya yung Pangulo. Yun ang patakaran na gusto niya. At sinasabi ko nga, wala naman tumutol. Wala naman nagdemanda sa kanya habang yung programa na yon ay sinakatuparan. Walang isa mang ahensya ng gobyerno ang tumutol. Ang totoo niyan, binigyan pa ng budget ng ating pamahalaan yung programa na yon, sapagkat hindi pwedeng walang budget yun. Yung mga taong kakasangkapanin mo, yung itatayo mong mga rehabilitation centers na kung saan yung maraming sumuko na gumagamit ng droga ay kinakailangang alagaan din. Libo-libong mga tao. Lahat, pati mga counselors, kinakailangan niya. Ginamit niya lahat yun. Yun ba ang sasabihin mong crime against humanity? Ang isang elemento ng crime against humanity ay yung paraan is a widespread attack to the civilian population. Katulad ng ginagawa halimbawa ng Russia. It's a direct and widespread attack against the civilian population of Ukraine. Kaya nga merong warrant of arrest si Vladimir Putin. Meron bang isang mamamayan ng Russia na sumunod sa Interpol para arestuhin si Vladimir Putin? Ganon din, direct and widespread attack sa mamamayan ang ginawa ni Benjamin Netanyahu ng Israel. Meron ba kahit isang mamamayan ng Israel ang tumugon sa panawagan ng Interpol na arestuhin si Benjamin Netanyahu, presidente ng Israel? Tayo lang ang gumawa nito. Ang Pangulong Duterte walang inisip kung hindi ang kabutihan ng kanyang bansa. Ito ang paraan niya. Prerogative ng presidente yon. Kanya-kanyang pamamaraan kung paano niya nakikita, kung paano niya isasalba sa nakaambang panganib ang kanyang bansa. Walang makakatutol doon sapagkat yun ay discretion and prerogative ng isang presidente. Pagkatapos ngayon, ni isa walang bumangon na kaso laban sa kanya. Ngayon, ipagkakanulo ng mga Pilipino at siya'y hahatulan, uusigin sa banyagang hukuman. Pagtatawaran tayo ng buong daigdig. Panatilihin natin ang kapayapaan. Alam kong nagsisikip ang dibdib. Kailangan nating magtulong-tulong alang-alang sa ating bansa. Let us stay together and let us utilize our collective fortitude to help our country in this emerging crisis. Sabi ko, ako naniniwala na ma-overcome natin itong pinakamabigat na krisis na dinaraanan ng ating bansa.
Kong, siguro bago matapos tong interview natin, ano ang huling mensahe mo sa ating mga kababayan?
Alam kong uh, tayo'y nasa emerging crisis. Ngunit huwag tayong magpapatalo. Iisa lang ang ating bansa. Ang uh, Pilipino ay resilient. Ang Pilipino ay alam kong makalalagpas kahit gaano kahirap ang kanyang pinagdadaanan. Kailangan lang ay magtiwala tayo sa Panginoong Diyos. Lakas ng loob lang. Huwag tayong magpapatalo. Huwag panghihina ng loob. Darating ang panahon, ang katarungan pa rin ang mangingibabaw.
Maraming salamat.